Magandang araw, DJ Serene. Ako si Samson, at nais ko sanang simulan ang liham na ito sa pagpagtapat ng isang matagal ko nang tinagong lihim. Isa itong kwento ng takot, pagsisisi, at sana, pag-asa. Isang lihim na mula sa pinakakinikimkim na sulok ng aking puso. Nagsimula ang lahat ng hindi ko inaasahan. Sa isang simpleng titig. At sa isang hindi ko kayang ipaliwanag na sensasyon sa aking katawan. Si Sandra, ang aking guro, ay hindi lang guro sa klase ko. Siya ang dahilan ng aking mga gabi ng walang katiyakan, puno ng kagalakan at kaba. Siya ang unang dahilan kung bakit ako napagod maghintay, magtago, at maging tahimik. Ngunit hindi ko kayang iwasan ang nararamdaman ko. Ang lahat ay nagsimula sa mga simpleng galak. Isang araw, ang kanyang mga mata ay nakatingin sa akin sa isang klase, at sa hindi ko malamang dahilan, ang tingin niya ay nagdulot ng kakaibang init sa aking katawan, ang kanyang mga labi na bahagyang nakangiti, ang bawat galaw ng kanyang katawan, na para bang may lihim na nangyayari sa pagitan namin. Hindi ko noon maintindihan kung bakit ako kinabahan at nanabik. Pero sa mga pagkakataong iyon, nagsimula ang isang hindi maipaliwanag na pagkakaakit. Mula noon, walang araw na hindi ko siya naiisip. Si Sandra, hindi ko na kayang itago pa. Siya, ang aking lihim na tinatagong pagnanasa, ang aking tanging pag-ibig. Sa bawat pagkakataon na magkasama kami, isang apoy ang nagsisilbing gabay sa aking katawan. Isang init na nag-uudyok sa aking puso, na maglakbay sa mas madilim na daan ng nararamdaman ko rin kahit sa mga simpleng usapan lang kami, ang bawat salita ni Sandra ay may taglay na kabighanian. Halos bawat galak sa kanyang mata ay nakakapagpalakas sa aking katawan. Hindi ko kayang iwasan ang nararamdaman ko. At ang mga gabing ako'y mag-isa, ang mga titig na iniwasan ko sa araw, ay nagsisilbing gabay ng aking mga hangarin. Alam kong hindi ito tama, ngunit sa bawat sulyap, sa bawat pagkakataon na magkasama kami, ang mga kamay ko ay tila nauurong. Hindi kayang sumabay sa init na nararamdaman ko sa loob. Hindi ko kayang magtago pa, DJ Serene. Ang totoo, mas matindi ang nararamdaman ko kay Sandra kaysa sa anuman. Siya ang aking guro, ang aking pinakatinatangi, at sa bawat sulyap, sa bawat gabing magkasama kami, ang aking katawan at puso ay naglalaban para magpatuloy.
Ngayong gabi, ipinagtapat ko na sa iyo ang lahat ng ito. Alam kong mahirap tanggapin, ngunit ito ang tunay kong nararamdaman. Hindi ko kayang itago pa. Huwag mong gawing biro, DJ Serene, ang mga sandaling magkasama kami. Minsan, akala ko'y maghihiwalay na kami ni Sandra, pero may mga pagkakataon na ang bawat galak, ang bawat sulyap na puno ng pagnanasa at paghihintay, ay nagdudulot ng kakaibang init sa aking katawan. Naalala ko pa ang unang pagkakataon na nagtagpo ang aming mga labi. Hindi ko na kayang kalimutan ang init ng kanyang katawan na agad na nagdulot ng init sa aking puso. Ang tamis ng halik na iyon, DJ Serene, ay parang apoy na hindi ko kayang patayin. Lahat ng mga nararamdaman ko sa mga sandaling iyon, hindi ko kayang ipaliwanag sa salita. Ang bawat sulyap na ibinibigay niya, ang bawat mahahabang sandali ng tili na puro tensyon, ang lahat ng iyon ay naging dahilan kung bakit ako nagpatuloy sa aming lihim na relasyon. Hindi lang kami guro at estudyante, kami ay dalawang tao na nagmamahalan. Sa ilalim ng dilim, lihim na tinatahak ang mga landas ng pasyon at emosyon. Sa bawat gabing magkasama kami, wala nang ibang iniisip kundi ang init ng katawan ng bawat isa. Si Sandra ay hindi lang basta guro. Siya ang naging akin sa bawat gabi, ng lihim na pagtatagpo, ng mga sulyap na puno ng kahulugan, ng bawat pagnanasa na nagpatibay sa aming relasyon. Hindi ko na kayang itago pa, DJ Serene. Si Sandra, siya ang nagbigay sa akin ng isang bagong mundo na hindi ko pa nararanasan noon. Nagsimula ito sa mga simpleng saloobin, mga salitang hindi kayang ipahayag ng aking bibig, mga tingin na nagsasabi ng higit pa sa mga salita. Sa bawat magkasamang sandali namin, may mga bagay na nagbubukas sa amin na hindi pa namin kayang ipaliwanag. Isang mundo ng init, pagnanasa, at mga pangarap na kami lang ang nakakaalam. Hindi ko alam kung anong nangyari, kung anong meron sa mga gabing iyon. Alam ko lang na ang bawat haplos ni Sandra ay nagsisilbing gabay na humahaplos sa aking katawan, na parang may kuryente na dumadaloy sa bawat haplos niya. Hindi ko kayang kalimutan ang lahat ng iyon. Ang init ng mga halik, ang mga salita na hindi mo kayang ipahayag basta-basta, at ang mga sulyap na puno ng intensyon. Ang aming lihim na pagmamahalan ay nagbigay daan sa mga alaalang tanging kami lang ang may alam.
Bawat halik ni Sandra ay nagsisilbing alaala ng isang mundo na kami lang dalawa ang nakatira. Sa mga gabing iyon, sa bawat tagpo, ang aming relasyon ay hindi lang basta isang lihim. Ito ay isang apoy na patuloy na nagsisiga sa bawat sandali na kami magkasama. Hindi ko kayang itago pa ang nararamdaman ko para kay Sandra. Siya ang naging liwanag sa madilim kong mundo. At alam ko, sa mga gabing iyon, hindi ko ng mga oras na iyon, DJ Serene, hindi ko kayang ipaliwanag ang mga nararamdaman ko nang una niyang tinanggap ang nararamdaman ko. Hindi siya nagmadali. Hindi siya agad nagbigay ng sagot. Ngunit sa bawat sulyap niya sa akin, ramdam ko na may nararamdaman din siya. Sa mga mata ni Sandra, nakita ko ang lahat ng kahulugan na hindi niya kailanman kayang sabihin ng diretsyo. May kasamang takot, may konting pag-aalinlangan, ngunit hindi niya kayang itago ang nararamdaman niyang hindi na rin kayang pigilan. Sa mga gabing magkasama kami, nakikita ko sa kanyang mga mata ang isang init na hindi na matitinag. Hindi ko na kayang ipaliwanag kung paano ko naramdaman ang bawat sulyap niyang iyon. Ang mga mata niya, puno ng pagnanasa, ngunit kasabay ng takot na baka magkamali kami. Pero alam ko, DJ Serene, na sa bawat sandali, sa bawat sulyap, sa bawat hakbang na magkasama kami, hindi na niya kayang itago pa. Ang unang gabing tinanggap niya ang lahat ng nararamdaman ko ay isang gabing puno ng tensyon. Hindi agad siya sumabay sa aking mga halik. Hindi agad niya ipinakita ang nararamdaman. Ngunit sa bawat galaw ng kanyang katawan, ang mga kamay niya na naglalakbay sa aking katawan, tila ba nagbigay siya ng pahintulot. Ang bawat haplos ni Sandra ay parang sinag ng araw na tumama sa aking balat. Ang init, ang lamig, ang lahat ng yun ay nagpapalakas ng aking mga nararamdaman. Hindi na niya kayang magtago. Naramdaman ko ang takot niya. Ngunit sa bawat pagkilos niya, sa bawat galaw ng kanyang mga kamay, ramdam ko na tinatanggap na niya ako. Tinatanggap na niya ang aming lihim. Hindi ko kayang kalimutan ang mga gabing iyon, DJ Serene. Ang bawat pagnanasang ipinapakita niya sa akin sa pamamagitan ng kanyang mga galaw at ng kanyang mga sulyap. Hindi ko kayang itago ang nararamdaman ko para kay Sandra. Alam ko, hindi rin siya. Tila ba kami hindi maghihiwalay, kahit na alam namin ang mga pagsubok na naghihintay sa amin. Sa mga gabing iyon, ang mundo namin ay puro kami lang.
Walang ibang naroroon kundi kami at ang init ng aming mga katawan. Hindi na namin kayang bawiin ang mga sandaling iyon. At kahit na alam naming may mga panganib, ang init na nararamdaman namin ay tila mas matimbang pa kaysa sa lahat ng takot na sumasakal sa aming mga puso. Ang mga gabing iyon ay nagsilbing patunay na ang lihim na ito, na sa unay tila imposible, ay naging isang katotohanan na ngayon ay hindi na kayang habang patuloy kami sa aming lihim na relasyon. Hindi kami nakaligtas sa mga epekto ng mga desisyon namin. Si Sandra, bilang guro, ay nagsimulang mag-alala. Hindi ko kayang ipaliwanag ang nararamdaman ko nang makita ko siya na nagiging mas seryoso, na para bang iniisip na niya ang mga posibleng mangyari sa amin. Ang mga mata ng ibang guro ay nagsimulang magtangka ng mga tanong. Mga tanong na wala kaming sagot. Mga tanong na hindi namin kayang sagutin. Si Sandra ay mas nagiging maingat sa bawat galaw, bawat saloobin. Ang kanyang mga mata na puno ng pagnanasa ay napapalitan na ngayon ng mga sulyap na puno ng alalahanin. Hindi ko kayang itago ang nararamdaman ko sa mga sandaling iyon. Nagsimulang magduda si Sandra, nagsimulang magtaka kung anong magiging epekto nito sa amin. Kami ba ay magiging ligtas o magkakaroon kami ng mga hindi inaasahang problema? Sa bawat gabing magkasama kami, nararamdaman ko na hindi na namin kayang itago ang aming relasyon. Ang init na nararamdaman ko tuwing magkasama kami ay tila hindi na kayang takpan ng mga salitang hindi namin kayang ipahayag. Sa bawat halik, sa bawat pagnanasang nararamdaman ko, alam ko na may mga kasunod na epekto na hindi namin kayang kontrolin. Pati na rin ako ay nagsimulang magtanong. Kung magpapatuloy kami, ano ang magiging epekto nito sa aming mga buhay? Hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin. Pati ako, sa bawat sulyap, sa bawat hindi mailabas na damdamin, ay nagsimulang magduda. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, DJ Serene, ang aming relasyon ay nagbigay sa amin ng isang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng iba. Tila kami nabubuhay sa isang mundo na puno ng mga tanong at hindi tiyak na mga sagot. Pero ang mga gabing magkasama kami ay nagbigay ng isang uri ng saya na hindi ko naramdaman sa iba. Ang aming relasyon ay isang lihim na magaan sa puso, ngunit mabigat sa isipan. Hindi ko alam kung hanggang kailan namin kayang gawin ito. Ngunit, ang bawat sandali ng aming pagkakasama ay nagsisilbing alaala ng mga gabing hindi ko kayang kalimutan.
Ang mga konsekwensya, DJ Serene, ay dumating din. Pero alam ko na sa kabila ng lahat ng iyon, hindi ko kayang bitawan si Sandra. Ang aming pagmamahalan, kahit na puno ng takot at pagsubok, ay nagbigay sa amin ng isang bagong mundo. Puno ng mga tanong ang aking isipan, DJ Serene. Habang dumadaloy ang oras, ang mga gabi ng lihim na pagtatagpo, ng mga sulyap at halik, ay nagsimula ng magdulot ng mga tanong sa aking puso. May mga sandaling hindi ko na alam kung tama pa ba ang lahat ng nangyayari. Saan nga ba patungo ang relasyon namin? Nasa dulo ba kami ng isang masalimuot na daan na hindi na kayang balik-balikan? Ang mga gabing magkasama kami ni Sandra, na tila walang hanggan, ay unti-unting nagiging mga alaala na mahirap gawing tiyak, mahirap gawing konkretong bahagi ng aking buhay. Si Sandra, siya ang guro at kasintahan ko. Ang tanging tao na nagpapalakas sa akin, ngunit sa bawat sandali ng aming lihim, nararamdaman ko ang bigat ng mga pagsubok na bumangon sa amin. Lihim na pagnanasa. Lihim na pagmamahalan. Lahat ito ay puno ng takot. Takot na baka dumating ang araw na magising kami. At ang mga gabing iyon, ang init ng mga katawan namin ay maglaho na lang. Hindi ko kayang kalimutan ang bawat sulyap, bawat halik, at bawat haplos na nagpatibay sa amin. Ngunit habang ang init ng aming mga katawan ay nagsisilbing apoy sa bawat gabing magkasama kami, unti-unti ko ring nararamdaman ang hangin ng pangamba, ng takot na baka darating ang panahon na hindi na kami magkasama. Hindi ko kayang itago ang nararamdaman ko kay Sandra. Siya ang nagbibigay sa akin ng lakas. Siya ang nagsisilbing gabay sa mga gabing ako'y nababalot ng dilim. Ngunit may mga pagkakataon na ang init ng aming relasyon ay nagsisilbing isang apoy na unti-unting sumisira sa amin. Ang mga sandaling magkasama kami ay tila isang kaharian ng mga pagnanasa, ng mga titig na puno ng tamis at pagnanasa. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, may takot na sumasakal sa aking puso. Takot na baka magising kami at mawala ang lahat ng ito. Ang bawat lihim na dinala namin ay may kabuntot na takot, DJ Serene. Takot na baka magtapos ito ng masakit. Takot na baka magising kami sa isang mundong puno ng mga pagsisisi. Ngunit habang ang mga gabi ng aming pagtatagpo ay nagsisilbing alon ng init, hindi ko kayang kalimutan. Hindi ko kayang isantabi ang mga sandaling puno ng saya at pagnanasa. Kahit na may mga takot na sumasabay sa bawat hakbang namin.
Sa kabila ng mga tanong na ito, DJ Serene, alam ko na ang bawat gabing magkasama kami ay may halaga, may kahulugan. Ang mga gabi ng init, ng pagmamahal, ng takot at saya ay nagbigay sa akin ng isang bahagi ng buhay na hindi ko kayang iwaksi. Hindi ko kayang itago ang nararamdaman ko, at sa kabila ng lahat ng tanong, alam ko na ang damdamin ko kay Sandra ay totoo at wala akong ibang hangad kundi ang maging kasama siya sa... Hindi ko alam kung paano nangyari, DJ Serene. Ngunit dumating ang isang sandali na nagbago ang lahat. Ang mga lihim na itinagong namin ni Sandra, na sa mga unang araw ay tila isang walang katapusang kaligayahan, ay nagsimulang magbukas sa hindi inaasahang paraan. Si Sandra, na palaging matatag at maligaya, na wala ni isang sagabal sa aming relasyon, ay nagsimulang magduda. Lahat ng aking pangarap tungkol sa kanya, lahat ng aming ginugol na oras, biglang naging katanungan. Ang twist na ito ay nagsimula nang dumating ang isang tao sa buhay ni Sandra, isang hindi inaasahang pangyayari na hindi namin inasahan. Isang tao na walang kamalay-malay sa aming lihim, ngunit may kakayahang baguhin ang takbo ng aming mga buhay. Nalaman ni Sandra ang isang bagay tungkol sa kanyang sarili. Isang bagay na nakapagpabago ng lahat ng iniisip namin. Isang bagay na nagdulot sa kanya ng labis na kalituhan at takot. At mula doon, nagsimula siyang magtanong. Tama ba ang ginagawa namin? Tama ba na ang aming pagmamahalan ay lihim, puno ng takot at pagdududa? Ang mga desisyon namin ay nagsimulang magbukas ng mga bagong katanungan. Mga tanong na hindi ko kayang sagutin. Mga tanong na hindi ko kayang itago pa. Ang lahat ng mga gabing magkasama kami ni Sandra, na puno ng init at pagmamahal, ay biglang naging mabigat, puno ng mga hindi nasagot na tanong. Ang mga gabing iyon na para bang walang hangganan ang tamis, ngayon ay tila nagiging mapait, nagiging mahirap tanggapin. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang lahat ng ito, DJ Serene. Ang mga pangarap ko kay Sandra, ang aming lihim na pagmamahalan, ay biglang napalitan ng kalituhan.
Hindi ko alam kung paano ko muling hahanapin ang aming mga gabing puno ng init at habang ang mga sulyap namin ay naging puno ng takot. Ang mga halik na dati ay puno ng tamis, ngayon ay puno ng pag-aalinlangan. Sa bawat sandali, ang twist na ito ay patuloy na nagpapahirap sa akin. Ang pagkakaalam ko sa mga damdamin ni Sandra, ang aming lihim, ay nagsimulang magdulot ng emosyon na hindi ko kayang ipaliwanag. Ang aming relasyon ay biglang naging masalimuot, puno ng mga alalahanin at takot na hindi ko kayang alisin. Ang lahat ng iniisip ko, ang mga gabing magkasama kami ni Sandra, ngayon ay puno ng mga tanong na hindi ko kayang sagutin. Ang aking puso ay puno ng kalituhan. Ang dating saya ay napalitan ng mga alinlangan at dumating na ang pinakamataas na tensyon, DJ Serene. Ang gabi na hindi ko alam kung paano ko haharapin, ngunit sa kabila ng lahat ng takot at pangamba, alam kong isang desisyon ang kailangan naming gawin. Hindi na namin kayang magtago pa. Ang lahat ng aming lihim, ang init ng mga gabing magkasama kami, ang mga halik na puno ng pangako at takot. Lahat ng ito ay dumaan sa aming isipan. Nasa gitna kami ng mga damdaming hindi kayang itago. At sa bawat sandali, nagiging mas mahirap ang mga desisyong kailangang gawin. Sa mga sandaling yon, ang aming mga katawan ay naglalaban sa mga pagnanasa at takot. Ang mga sulyap ni Sandra, ang kanyang mga kamay na dahan-dahang dumadampi sa aking balat, ay nagsisilbing mga senyales ng mga hindi kayang ipaliwanag na damdamin. Nandyan na ang takot na baka magkamali kami. Pero nandyan din ang init ng aming mga katawan na nagsasabing ang gabing ito ay dapat ipagdiwang. Ang aming huling hakbang. Si Sandra ay tumingin sa aking mga mata at nakita ko sa kanya ang mga damdaming hindi pa niya kayang ipahayag. Takot, pero kasabay nito, ang kaligayahan na dulot ng mga gabing magkasama kami. Hindi ko kayang iwasan ang mga sulyap na iyon, ang bawat pagnanais na nakatago sa kanyang mga mata. Ang mga kamay niya ay nagsimula ng maglakbay sa aking katawan at sa bawat haplos, parang may mga lihim na isinusumpa kami sa isa't isa. Hindi ko alam kung paano namin nahanap ang lakas na magpatuloy, ngunit sa gabing iyon, ang aming pagmamahalan ay tila umabot sa pinakamataas na rurok. Naramdaman ko na parang walang katapusan ang init na nagmumula sa aming mga katawan, at sa bawat pagdampi ng kanyang mga labi, ang takot ay tila nawawala, napapalitan ng walang kapantay na kasiyahan.
Ang bawat segundo ay tila tumagal. Ngunit sa bawat saglit, kami ay mas lalapit sa isang desisyong kailangan naming pagdesisyunan. Ang aming hinaharap, ang aming mga buhay, ang aming mga relasyon sa iba. At doon, sa madilim na sulok ng kwarto, ang lahat ng emosyon, galak, takot, at pagmamahal ay nagsanib. Tila kami na lang dalawa sa buong mundo, at wala nang ibang mahalaga kundi ang sandaling ito. Ngunit sa bawat haplos, bawat halik, at bawat sulyap, alam namin na ang gabing ito ay hindi lang pagtatapos ng lihim. Ito ay ang simula ng isang bagong kabanata sa aming mga buhay, kahit pa ito'y puno ng panganib. Hindi ko alam kung anong mangyayari pagkatapos ng gabing iyon, ngunit ang mga desisyon namin ay napagdesisyonan sa init ng mga katawan namin, at sa gabing iyon, walang ibang naramdaman kundi ang pagmamahal. Dumating na ang panahon ng pagpapasya, DJ Serene. Sa kabila ng lahat ng mga takot, pag-aalala, at mga tanong na bumalot sa amin, si Sandra at ako ay nagdesisyon na ituloy ang aming pagmamahalan. Hindi na kami magtatago pa at hindi na namin hahayaang ang mga pagsubok na dumaan ay maging hadlang sa kung ano ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Alam namin na ang aming relasyon ay puno ng mga panganib. Ngunit natutunan namin na hindi lahat ng bagay ay dapat takutin, lalo na kung ang kasamahan mo sa bawat hakbang ay isang tao na kasing tamis ng bawat halik ni Sandra. Ang mga gabing magkasama kami, ang mga sulyap na puno ng kahulugan, ang bawat pagdampi ng kanyang mga kamay, lahat ng iyon ay nagsisilbing gabay sa amin para magpatuloy. Alam namin na ang aming pagmamahalan ay may mga pagsubok. Ngunit sa bawat pagdaan ng mga araw, natutunan namin na ang bawat pagsubok ay may dala ring pagkakataon. Ang lihim na minsan ay nagdulot sa amin ng kalituhan, ngayon ay naging lakas namin. Hindi na kami magtatago mula sa mundo. Tinanggap namin na ang aming relasyon ay isang katotohanan at sa kabila ng lahat, kami ay magkasama. Nagbukas kami ng bagong kabanata. Si Sandra at ako ay natutong ipaglaban ang aming pagmamahal, hindi lang sa madilim na sulok ng gabi, kundi sa mga liwanag ng araw, sa harap ng lahat ng pagdududa at takot. Sa bawat araw, mas pinapalakas kami ng mga sandaling magkasama, at ang mga sulyap ni Sandra ay hindi na lang basta sulyap, kundi isang paalala na ang aming pagmamahalan ay hindi matitinag.
Hindi ko na kailangang itanong kung tama ba ang desisyon namin. Ang bawat galak, bawat halik, at bawat pagtanggap sa isa't isa ay nagsilbing sagot sa lahat ng tanong. Ang pagmamahalan namin ay nagsimulang magbukas ng mga bagong pagkakataon. Sa bawat hakbang, mas lumalalim ang aming koneksyon at natutunan namin na hindi lahat ng bagay ay makakamtan ng madali. Ngunit ang tunay na pagmamahal ay hindi natitinag, hindi natatapos sa pagsubok. Ngayong tinanggap na namin ang lahat ng mga risgo, ang aming relasyon ay naging isang lakas, isang pagninilay na mas matamis kaysa sa anumang lihim. Si Sandra at ako, magkasama, sa kabila ng lahat ng mga hamon, natutunan naming na hindi lang ang mga halik at sulyap ang nagbubuklod sa amin. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nanghihingi ng pag-apruba mula sa iba, kundi ang pagpili na magpatuloy sa kabila ng lahat ng pagsubok. Sa huli kami ay magkasama at walang makakapigil sa amin. Sa pagtatapos ng aming liham, nag-iwan kami ng isang mas matamis na konklusyon, DJ Serene. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok, mga lihim, at takot na bumalot sa aming relasyon, natutunan namin ni Sandra na ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa kung gaano kadali o kahirap ito. Minsan, ang pinakamagagandang bagay sa buhay ay ang mga bagay na kailangan mong paghirapan, ang mga damdaming hindi kayang ipaliwanag, ngunit tiyak na nararamdaman. Naging simbolo ng aming pagmamahal ang init na nararamdaman namin sa bawat gabing magkasama kami, sa bawat salitang hindi nasabi, sa bawat sulyap na puno ng kahulugan, sa bawat haplos na nagsilbing gabay sa aming pagtahak sa madilim na landas. Hindi kami natakot. Sa kabila ng lahat ng pagsubok na dumaan, kami pa rin ang nagpatuloy, at ang mga lihim na minsang naging sanhi ng aming mga kalituhan, ngayon ay naging simbolo ng kabutihan at katapatan na hindi kayang sirain ng sinuman o ng tadhana. Ang pagmamahal namin ni Sandra ay higit pa sa isang lihim na relasyon. Ito ay isang malalim na koneksyon na nagsimula sa mga sulyap at pagnanasa, ngunit lumago at naging mas matamis at mas makulay sa pagdaan ng panahon. Hindi na kami magtatago pa at hindi na namin kailangang mag-alala tungkol sa hinaharap. Ang aming pagmamahal ay may lugar, isang lugar na hindi natitinag sa mga pagsubok. Isang pagmamahal na handang magpatuloy kahit sa gitna ng lahat ng paghihirap.
Sa bawat gabing magkasama kami, natutunan namin na hindi lahat ng bagay ay nangyayari sa paraang inaasahan mo. Ang mga bagay na pinakamahalaga sa buhay ay hindi palaging makikita sa liwanag, kundi sa mga gabing puno ng init at pangarap. Ang aming pagmamahal ay nagbigay sa amin ng lakas. At sa kabila ng lahat, kami ay natutong tanggapin ang bawat bahagi ng aming sarili at ng isa't isa. Ngayon, sa pagtatapos ng aming liham, natutunan namin na ang pagmamahal, kahit gaano man ito komplikado, kahit gaano man ito kahirap, ay nagiging higit pa sa isang lihim. Ito ay isang pagnanasa, isang init, isang kabutihan na sa huli ay nagsisilbing gabay sa paglalakbay ng aming buhay. Sa bawat hakbang, kami ay magkasama at walang makakapigil sa amin. At diyan nagtatapos ang liham ni Samson, isang kwento ng lihim, pagnanasa, at pagmamahal na hindi kayang pigilan ng kahit anong pagsubok. Sana ay nahanap ninyo ang init at emosyon sa bawat salita, at tulad ko, ay muling napaisip sa mga lihim na nagtatago sa ating mga puso. Hanggang sa susunod na kwento, mga kasirin. Salamat sa pakikinig.